Ngayong Valentine's Day, isang kasalang bayan ang handog ng pamahalaang lungsod ng Valenzuela sa mga mag-asawa o magpartner sa kanilang lugar. Sagot din nila ang libreng handa at honeymoon. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Rise and Shine, Bernard.
Dayan, talagang love is in the air dito sa Valenzuela ngayong araw ng mga puso. Tinatayang isang daan, anim na tatlong mag-asawa o magpartner ang magpapalitan ng matatamis na I do. Ang Kasalang Bayan sa Araw ng Mga Puso ay bahagi ng ika-dalawamput anim na Valenzuela Charter Day. Pangungunahan ito ni Valenzuela City Mayor Wes Gatchalian. Gagawin ang Kasalang Bayan sa District two, Barangay General Tiburcio de Leon, kung saan anim na tatlong magpartner ang ikakasal, habang pitumpung magpartner ang ikakasal sa District one, Barangay Poblacion. Extra special din dahil ang pamahalaang lungsod ng Valenzuela ay sagot ang bouquet ng mga bride. Mayroon ding inihandang buffet at photo booth para sa mga mag-asawa at kanilang pamilya. Bibigyan din sila ng hotel gift certificate para sa kanilang honeymoon. Dayan, puspusan ang ginagawang paghahanda ng mga organizer ng Kasalang Bayan maging ng mga ikakasal para sa kanilang special na araw. Samantala, nagpapatuloy din ang misa sa parokya ng San Diego de Alcala bilang bahagi ng Ash Wednesday. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Bernard Ferrer.